Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Parisan ni Uncle Pares. Kung merong Diwata Pares, meron din dito sa Solano na Uncle Pares. Mura lang guys!
Shout out sa mga mahilig magpares dyan.
Oh, ayan, si Uncle Pares kaibigan.
Dito, sulit na sulit yan, oh.
Pare, nandito ka rin pare?
Oh.
Dito ka rin pare. <laughs> Magpapares din ako pare ah.
Oh, ito, ito, ito ang pares ko.
Oh, pares ni Uncle
Ito lang po tayo ng pares.
Oh.
oh.
Sulit yan, oh. Oh, taba.
Wow po.
Pare.
Oh, sa laman, sulit yan.
Ayan, isang biglaan ka lang dyan pare.
Oh. Oh.
Oo. Yan.
Sulit na sulit kayo sa halagang sixty pesos.
sixty pesos lang po kuya.
sixty lang.
Mura naman pare.
Oh.
Pare, mura pare.
Mura.
Kamura niyan.
Ay, yan eh. Saan yung bulaklak kuya?
Mm.
Bulaklak.
Ito, ito yung bulaklak.
Pare, may bulaklak.
I- ipi- ipiprito na lang ulit.
Oh.
Naprito na nga kagabi. Oh, ayan.
Ano?
Oh.
Oh, yan oh, overload.
Uh, yan bro.
Overload, eighty lang.
Oh, saan ka pa?
Oh, mas...
Kay Uncle Pares na.
Saan pa saan dyan pare? Anong barangay ito
Oh.
Dito lang yan sa boundary ng Quirino, Bagahabag, Solano, Nueva Vizcaya.
pare? Boundary pare.
Kaya guys, punta na kayo guys.
Bakanting lote.
Sarapin ba? Wow!